May asawa na po kayo?
Alangan wala. Alangan wala.
Andali.
Sabi mo kanina, tinda mo, wala kami pambili ba?
Andali.
Sabi mo kanina, tinda mo, wala kami pambili ba?
Magandang araw. Magandang araw.
Magandang, magandang
Anong dala nyo?
Palagay.
Ha?
Parlang.
Gulay? Binibenta nyo yan? Magkano ganyan?
10.
10.
Ang isang tali, ano?
10 ang isa. May asawa na po kayo?
Alangan wala.
Alangan wala, abo! Ganon? Alangan wala.
May mga anak niya,
Ilan anak? Ilan na anak? May 10 na? Eh, 10 po anak nyo? Kayo po na, ilan anak nyo? 9. Si ay, nanay.
Ano mo?
O, payag kayo. Ko, ilan yan? May ilan lahat po yan?
Ay.
Ilan lahat yan tinda nyo?
Adi, dua, lima.
Duha. Magkano saging?
Akin apat ang dala.
Apat ang dala nyo.
Alam na kumuha kayo.
Oh, ayos ah. Puro ano po yan, sigarilya, 10 isa. 10. Tapos saging, magkano saging? Piso isa ba yan? <laughs> Tawa si nanay ah.
Sais.
Sa isa? Ay, sa is? Sa isang isa?
Ito kasi dalawa.
Ah, piso dalawa. Uy, mura. Oh. Piso dalawa ang saging ni nanay. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. O di, 7 pesos.
Piso la ay sais lamang.
Ah, 6 na lang? O, kabait nyo naman. Lugi kayo kasi naglakad pa kayo. Ha? Ayan, wala na. Kaya sa inyo na, magkano lahat to? O, bilangin natin. 10, 20, 30, 40, 50, 57.
Akin apat. Akin apat.
Apat.
Mahabang sigarilyas.
Oh, mahabang sigarilyas.
Tanim.
Ah, ganon.
Ito 20 daw, isang tali.
20 isang tali.
Kasi mahaba.
Ah, kasi mahaba.
Sa amin maiksi lang.
Sa inyo, maiksi lang. O, ilan lahat yan? Sige, bilhin ko na yan lahat. Mabilangin. Bilhin ko na lahat.
80, 90.
Si Kuno, tuwa.
90 ate?
Pa 20.
90.
90. O, 97.
Kahit 6 lang.
96. Ah, talagang 6 lang yan, ha?
Oh.
Ay, mamili, 40. Ko 40, apat na 20.
Pangpasko ang isang butil.
Bukod dito sa bibilin ko yan, bigay ko na lang din sa inyo tong ano, itong mga grocery. Ah, dali na. Ah, ha? Inyo na to. O kayo na lang maghati-hati, dali. Lagay sa isang lalagyan. Hati nyo na lang, dali.
Sabi mo kanina, tinda mo, wala kami pambili ba?
Tinda ko? <laughs> Joke lang yon. Prank lang to, prank lang. Hindi ko to tinatinda. Ibigay ko na lang sa inyo. O, dali. Hati kayo na lang maghati-hati, ha? O, dali.
Ambol lang.
Oo, inyo na yan. Para hindi na kayo magbili ng mga ano, malalaking kape, kape mate.
<laughs> Woo! Oh. So ito, bayaran ko na 100.
96?
Ah, 96 nga. Ayaw nyo talaga ng 100.
Walang bariya.
Ha?
Pero kung ibigay mo, tanggap din.
Kami walang barya.
Ay bakit babarihan pa?
Ay,
96 na nga, 100 na nga ibibigay ko. Ha? May 4 pa. O ilan kayo? 1, 2, 3.
bigay
Okay na yon. O tapos dyan, hati-hati na lang kayo dyan.
Salamat sa ulitin.
Ay salamat. O di bayaran ko na lang yan.
Kasurat yung sama ko naman.
Kung sakaling hindi ko to kunin, lulutuin nyo to.
Hindi na.
Hindi na rin?
Oh.
Ano gagawin nyo dito?
Inyo na ba yan?
Akin na talaga to. Ang bait naman. Sabagay, medyo nainitan na rin siya na medyo ano na no.
Hindi, kanina lang yan. Kaninang umaga.
Kaninang umaga.
Oo, tinitas.
Pinitas.
Oo.
Ah.
Kasi walang balot na ganito. Kasi nagganito.
Oo.
Ito masarap sa pansit. Bago.
Sardinas, masarap yan, no? Igisa sa sardinas na, masarap yan, no?
Tapos ibinta uli.
Ay, hindi na ibenta. Pag kinuha ko yan, pamigay ko lang din yan.
Panggulay.
Panggulay, oo. Eh di, paano? Ganun na lang. O sige, bayaran ko na yan. Oo. Bigay ko kay 100.
Ito ginagawa ng sulbot kung marami lang.
Mayang kami.
Ay, hilaw pa? Paano sulbot? <laughs>
Mayang kami.
Ah, 100.
Apay, wala ibi ah.
100. Oh, okay na yan.
Kami walang pangbarya dito.
Hindi, wala nang barya. Inyo na yan lahat.
Ay, salamat.
Salamat ang marami sa inyo. Ay, hindi ko na sana kukunin, kaya lang hindi nyo na rin pala lulutuin, hindi pamigay ko na lang din sa iba. No, lagay na natin dito.
Mamaya nga bungag lagay.
Ha? Yan. Sige, kahit anong lagay. Lagay lang ng lagay.
Ginagulay din yung ganito.
Marami tayong gulay ngayon.
Marami.
Pamigay natin ngayon yan sa iba, no? Sa mga nangangailangan, no? Maraming maraming salamat sa inyo, ha?
Sa palengke ito.
Ay, sa palengke, mahal yan.
Oo.
Mahal yan sa palengke, Nay.
Ipasa mo naman din.
Baka hindi lang 10 pag doon na.
Ay, hindi alang. Itong ganto siguro mga 40 na rin ito. Sa inyo, 10 lang to.
Ganito sa palengke 15.
Ha?
15 pesos. Ganito kalaki.
Oo nga po, 15 pesos. Madami. <laughs> Kakaunti pagsabayan eh. Oh, salamat na marami sa inyo.
Salamat.
Salamat, ingat kayo. Salamat.